Hi guys! Alam nyo, actually hindi ko rin talaga alam kung ano yung i-vlog ko. But, ewan. Okay, I'm back. Alam ko na. Dahil gusto kong i-share sa inyo na last Saturday, umattend ako ng Simula at Wakas Concert Day one. And alam nyo ba, nakakamiss yung lima. And sabi ko, kasi meron akong light stick, pero super ganda ng L S B Dusk version nila. Pero I cannot afford. But sabi ko sa sarili ko, please, please, pag naglabas sila ng merch, basta may hoodie, I'll get it. I'll get it. And so many days passed, wala, wala, wala. And nung the day before the concert, ata, or two days before the concert, naglabas sila! Nang simulaatwakas merch na hoodie, t-shirt, and then bucket hat. <laughs> Alam niyo ba, ang dami pinagdaanan ng utak ko kung bibili ba ako because it's too expensive, but mahal ko sila. Alam niyo, hindi ko alam guys kung bakit, kung kailan ako tumanda, saka ako nagaganito. Pero yun na nga, I'm gonna share with you the hoodie that I got. Sabi ko talaga sa sarili ko, wala ko ibang bibiling merch kundi hoodie, basta magkaroon. At oo, nakinig sila. Meron nga. So talagang napabayad ang lola mo. Inisip ko na lang, pa-birthday ko sa sarili ko. Siguro naman, deserve ko, deserve. So yun, I'm gonna show you the Simula at Wakas hoodie. There. There you go. Yes, hindi ko kasya sa frame. <laughs> Simula at Wakas hoodie. Look! Diba? There you go. It's the Simula at Wakas hoodie. Guys, sobrang ganda mo. Tapos in color black pa. Tapos yung itong harapan niya, guys. Ayan. Yung so logo. S B nineteen logo. S B nineteen Simula at Wakas World Tour Kickoff. Kaya ima-manifest na may homecoming para masuot to. At itatry natin para makita nyo. Para sa homecoming, kailangan makabili kayo. Okay. Oh. Aray! Ayusin ko! Sandali! Ayan na siya! Ayan na siya! Oh my God! This is the front, guys. And then this, this is the hoodie. Damn! Anong pakiramdam? Ganda mo! Mahal na mahal kita. So, ganito siya, guys. Ang ganda! Perfect siya sa mga cold weather. Kaya, alam mo yun, yung magkakape ka lang dapat sa bahay. Gusto mo lang pumunta sa Starbucks? Para manyakap mo siya! Pakita ko sa inyo yung likod.
Kita. <laughs> Ang ganda! Kalang yung, yung rib. Ay, paro-paro ko, aray ko. Para akong luka-luka. Alam nyo guys, hindi ko alam kung bakit, kung kailan tumanda. Saka naman nagaganito. Diba? Super, super ganda guys. Anong pakiramdam, tumanhik sa malang hanggang hagdan. <laughs> Eight bob, crashing down in the ground. Get it, get it. Di naman napaglambas ta. Mas malakas ang masa. Yeah, yeah. What a fly. Uh. Charis. So yun guys. Super comfy niya. And this is worth one thousand seven hundred. Medyo masakit siya sa bulsa, pero why not? Mahal mo eh. Supportahan mo. Kasi mahal mo, di ba? Charis. So guys, I can't wait na magkaroon ng homecoming. I don't know kung makakapunta pa ako. Siguro pipilitin natin dahil <laughs> kailangan. So, kung magkaroon man guys, ito yung susuotin ko. For sure. Hindi ako mag-outfit. Ito lang. Gusto ko nakapajama lang, malamig. Kung may kapisano doon, go! <laughs> So yun guys, sa mga eighteen like me, guys, don't miss this merch. Ewan ko kung magiging available pa siya anytime soon or kung magkaroon sa kanilang website. But you need to get this. Guys, bubudulin ko na kayo ng matindi. Go! <laughs> So sa mga eighteen, see you on Simula't Wakas World Tour Kick-Off Homecoming. Sana meron. And yeah, congrats sa ating mahalima. Deserve na deserve ang title of Kings of P-Pop. Yeah, break it down. Bye!